Ayan mga katipa. Ayan, time check natin, no. Ayan, two o'clock ng madaling araw. Ayan, nandito ngayon tayo, no? Dito sa Mercado de Calamba. Ayan, tingnan natin ang sitwasyon ngayon dito sa bubuhayin na dating lumang palengke. Ayan, nakita nyo naman. Ayan, ang ating mga tendero na mula sa trade. Ngayon po ay nandito sila ngayon. Ayan. Ayan, unti-unti po. Ito ay bubuhayin, no? Itong uh, lumang palengke. Ayan. Ayan. Nakita nyo naman yan, no? Ito, ang mga sariwa po ang ating mga tinda. Ayan, no? Ang hipon natin ay one oh five. Ayan, one fourth. Ayan. Ayan, mga tulingan tayo. Galunggong. Ayan na po ang sitwasyon ngayon dito sa dating lumang palengke. Ngayon ay ating bubuhayin. Ayan, mga sariwa po ang mga tinda nila. Ayan, mga katipa. Alas dos po ng madaling araw. Ayan, dumaan tayo dito. <laughs> Nakakatuwa naman, no? Ayan. Mga hipo, mga hipo, tahong, ayan, no? Yung alimasag. Ayun. Ayan, lalaki ng bangus, oh. Ayan, tambakol. Tulingan. Ayan. Ayan. Hmm, nakakatuwa. Yun, din pupunta natin yung gulayan mamaya, no? Papasyal tayo sa loob. Ayan, may mga gulay dito. Ayan. Punta tayo sa loob, mga katipa. Ayan. Ayan, diba? Okay, yun. Punta na po tayo sa loob, mga katipa.
Twenty minutes later.
Yung sasakyan, no, galing, ito yung bumiyaheng sasakyan, mga katipa, no? Nakita niyo, wala lang mga laman. Yan, ang laman, ang laman po yan, mga isda. Galing po sila sa biyahe sa Navotas. Ayan. Ayan. Siyempre, ito yung ating uh, bilihan na yelo, mga katipa. Ayan, nakita yan, no? Binababa po ang mga isda, mga katipa. Ayan. Ayan po. Ayan. Galing po sa ang binababa po yung mga isda, mga katipa.
At sana pag di nagtagal, ayan, buhay na uli ang dating lumang palengke. Ayan. Yan, ayan. Ayan, galunggong, galunggong. Saka, ayan, galunggong. Yung binababa nila. Ayan po. Galunggong po yung binababa. Ayan. Okay.
A few minutes later.
Mga katipa, nandito tayo sa meat section. Ayan, tsaka chicken section. Dito tayo. Ayan po. Ayan. Sunod natin, tayo sa fish section tayo mga katipa. Mga katipa, nandito naman tayo ngayon sa bilihan ng mga karne. Ayan po. Ayan. Dati po ito mga katipa, bakante po yan. Ngayon po, nakita nyo naman, ano, ang dami ng mga tinda ngayon. No? Ayan. Ito, mga, ayan, no? Mga manok, yan. Ayan. Ayan. Okay. Sunod natin punta mga katipa ay gulayan naman pupunta natin. Dito tayo ngayon sa gulayan section. Ayan.
Later.
Mga katipa, ngayon naman tayo ay nandito tayo ngayon sa gulayan naman po tayo ngayon, no? Ayan. Dito naman tayo sa tindahan ng mga gulay. Ayan. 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 Yan po ang ating gulayan. Ayan. Ayan po. Ang gulayan ngayon. Ayan, ito na. Ito na yung section ng gulayan. Ito naman mga katipa. Ayan. Yan po ang gulayan. Ayan. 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 Morning. Time check po natin, no? Mag two thirty na na madaling araw. Ayan. Dito na ngayon tayo sa gulayan. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. May hinahanap, hinahanap ko yung pinsan ko sa napa. Uh, ayan. Ay, napapwesto yung pinsan ko. Ayan, mga katipa. Nandito tayo sa vegetable section. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang tayo, mga katipa. Ayan. Naman tayo. Ayan. Ayan po.
Ayan. Ayan. Okay, mga tipa. Then, ayun na.
Meanwhile.
Ayan, mga tipa. Nandito tayo ngayon sa labas kung saan. Ayan, mga tin-, may mga tindang isda po dyan. Ayan. Ayan, andun po yan sa dulo, mga tipa. Po ang, ang isda naman dito sa may labas ng merkado.
One hour later.
Ito mga katipa. Ayan, ah, pauwi na tayo. Galing tayo sa uh, lumang palengke, no? Ayan, ah, ayun, kinuha natin ng, ng mga short video, yung bawat section, yung fish section, vegetable section, meat and chicken section, yun, pinunta, uh, pinuntahan natin, no? Okay, mga iba, thank you for watching and God bless po.